Alamin muna natin ang mga alternatibong ruta kaugnay ng pagsasara ng ilang bahagi ng Elliptical Road upang bigyan ng daan ang pagkukumpuni ng M R T seven. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Rise and Shine, Bernard.
Audrey, patuloy ang ipinatutupad na traffic rerouting sa bahagi ng North Avenue habang sinasagawa ang konstruksyon ng pedestrian tunnel para sa M R T seven project. Nakaantabay naman ang mga tauhan ng uh, uh, Quezon City uh, L G U para umalalay sa mga motorista. Para sa mga motoristang manggagaling sa North Avenue, maaaring kumanan sa Senator Miriam Defensor Santiago Avenue at kumaliwa sa Quezon Avenue patungong Elliptical Road bilang alternatibong ruta. Bukas pa rin sa daloy ng trapiko ang lane ng North Avenue na sakop naman ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center habang nananatiling bukas at madadaanan ang kabilang lane mula Elliptical Road patungong Veterans Memorial Medical Center. Magtutulungan ang mga tauhan ng Traffic and uh, Transport Management Department, Department of Public Order and Safety, Traffic Force o Task Force Disiplina at Quezon City Police District upang matiyak ang maalo, maayos na daloy ng mga sakyan sa lugar. Ang uh, pansamantalang pagsasara ng bahagi ng North Avenue papuntang Elliptical Road ay uh, ipatutupad hanggang November thirty, twenty twenty-five. Ito ay upang bigyan daan ng konstruksyon ng pedestrian tunnel ng Quezon Memorial Circle Station sa ilalim ng M R T Line seven na isinasagawa ng Department of Transportation, katuwang ang S M C Mass Transit seven Incorporated. Audrey, pinapayuhan yung mga motorista at pasahero na planuhin na maaga ang kanilang magiging ruta upang hindi maabala ang uh, kanilang biyahe. Sa mga oras na ito, maayos pa naman ang daloy ng mga sakyan papasok ng North Avenue at sa bahagi ng Elliptical Road. Paalala naman sa ating mga motorista ngayong Huwebes, bawal po ang mga plakang nagtatapos sa numerong seven at eight mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.